Hello, hello, hello! Hello, Philippines! Hello, world! <laughs> Ayun. Ah, ngayong umaga, uh, tanghali at gabi, yun po. Nag-iisip kasi ako kung ano ang iba-vlog ko. Eh, alangan namang puro nang yun, di ba? Puro nang yun, yung exercise, exercise. So, ibahin ko na naman, ibahin ko naman yung kakanta naman po ako. Susubukan ko ulit kumanta, baka, baka sakaling bumalik na po ang boses ko. Ang kakantahin ko po ay Ikaw. Yon, Ikaw. Kasi happy ako dahil may, may girlfriend na po ako. Uh, she is forty-two years old. Ayun, at hindi ko pa po pwedeng ipakilala sa inyo dahil ayaw-ayaw pa po niya. So, basta may girlfriend na po ako, Iglesia ni Cristo din po siya. At hiningi ko siya kay Ama. <laughs> Hiningi ko po siya kay Ama. Ayun po. Kaya naiintindihan niyo po ang kalagayan ko ngayon. Stroke po ako. At good naman kasi ang boses ko diretso na at hindi na ko gaanong bulol. Unlike before, iniisip ko pa yung sasabihin ko eh. Bago ko ilabas, ilabas, nag-iisip pa po ako. Kaya yung kakantahin ko po ay ang kantang Ikaw ni Regine Velasquez, ni Martin Nievera. Pero ang ano ko is kay Martin Nievera. Pakinggan niyo po ah, kung pwede na yung, kung pwede na ulit yung boses ko. Ikaw ang bigay ng may kapal, tugon sa aking dasal, upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Ikaw ang tanglaw sa aking mundo, kabiyak nitong puso ko. Wala ni kahating mang saglit na sa'yo'y may papalit, ngayo't kailan may ikaw. Ang lahat ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang tinatanaw, dahil may isang ikaw. Kulang ang magpakailan pa man upang bawat sandali ay upang mulit-muli ay ang mahalin ay ikaw. Kulang ang magpakailan pa man upang bawat sandali ay upang mulit-muli ay ang mahalin ay ikaw. Ayan po. Maraming salamat po. Yan po ay kantang Ikaw ni Martin Nievera at ni Regine Velasquez po. Ah, ano po, nagustuhan niyo po ba o hindi? Kulang pa rin po ano, pero at least kahit papaano, ah, nakaka- nakakakanta na ako. Yung pangalan po, mababa pa lang. At least nakakanta na po ako. Yan po. Maraming salamat po. Bye-bye. See you.